May mga bagay sa buhay na akala natin komplikado, pero minsan simpleng salita lang pala ang kulang. Yung tipong buong taon mong iniisip kung bakit hindi ka tinitreat ng maayos ng isang tao, tapos malalaman mo sa huli, hindi ka naman talaga kulang. Hindi ka mahina, hindi ka invisible, hindi ka problema. Ang problema, hindi mo lang nasasabi ang ilang simpleng bagay na kayang baguhin ang buong dynamics ng relasyon mo sa ibang tao. At dito umiikot ang buong episode natin ngayon. Simulan natin sa tanong na siguradong tumama na sa'yo kahit minsan, bakit parang may mga tao na kaya kang tratuhin kung paano nila gusto pero hindi nila kayang ibalik yung respeto na binibigay mo sa kanila? Kasi ganito yan. Sa psychology, merong tinatawag na social conditioning. Ibig sabihin, tinatrato ka ng tao base sa ipinapakita mong baseline. Kung palagi kang available, ang baseline nila ay available ka. Kung palagi kang tahimik, ang baseline nila ay di ka magrereklamo. Kung palagi kang nagbibigay, ang baseline nila ay di ka tatanggi. Walang masama doon. Mabait ka lang. Pero minsan, pag hindi ka nagsasalita, ang tingin sa kabaitan ay kahinaan. Pero hindi iyon totoo. Dahil sa Stoic philosophy, malinaw ang sagot. Ang mabait na tao na may malinaw na boundaries, yun ang tunay na malakas. Hindi yung nangingibabaw sa lahat, hindi yung laging tama, yung marunong magsabi ng sapat at marunong magsabi ng hindi ko kaya ngayon. At dito papasok yung mga linya na ikukwento ko sa iyo ngayon. Hindi ko sila ililista, ipapaagos ko sila sa kwento natin para maramdaman mo kung kailan sila natural gamitin. Para kapag ginamit mo sila sa totoong buhay, hindi ka sounding script, tunog ikaw, tunog totoo. Isang gabi, may nakausap akong lalaki. Tawagin natin siyang Pablo. Tahimik siya pero hardworking. Sa barkada nila, siya yung tagahatid, tagasundo, tagaayos ng schedule. Yung tipong kung may gathering, siya yung mag-a-adjust. Kung may kailangan, siya yung tatakbo. Akala ng mga kaibigan niya, okay lang yung ganun. Pero isang araw, napansin niya na kapag siya naman yung may healing, biglang nagiging busy lahat. Nasaktan siya pero tahimik lang. Hanggang sa dumating yung gabi na napuno siya, pero hindi sa galit kundi sa clarity. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, sinabi niya yung linyang matagal na niyang dapat sinasabi, "Hindi ko kaya ngayon, pero pwede natin pag-usapan bukas."
Tahimik lang niyang sinabi yon, walang anger, walang paliwanag na isang oras. Isang linya lang, pero biglang nag-iba ang tono ng grupo. Hindi sila nagalit, nagulat sila. Doon nila naalala na tao rin pala siya na napapagod. Ang Stoics may tinatawag na strategic pause. Ibig sabihin, bago ka magsabi ng kahit ano, huminga ka muna at isipin mo kung ano ang totoong kailangan mong ipahayag. At kapag sinabi mo na, sabihin mo ng buo pero kalma. This builds internal gravity. Kapag yung presence mo may bigat, kahit tahimik ka, rerespetuhin ka. Isipin mo kung gaano karaming sitwasyon ang kaya mong mabago gamit ang simple, malinaw, pero gentle na statement. Halimbawa, kapag may taong nagpapamadali sa'yo at parang hindi na marunong umintindi ng oras mo, pwede mong sabihin ng diretsong tono, "Naiintindihan ko yung gusto mo, pero importante rin sa akin yung ginagawa ko ngayon." Kapag sinabi mo ito, hindi mo siya tinanggihan, pero inalala mo ang sarili mo. Psychology calls this self-other balance. Hinahawakan mo ang sarili mo habang hindi mo itinutulak ang iba. May kwento ako tungkol sa isang empleyado sa opisina. Sobrang galing niya sa trabaho kaya siya lagi nahihingan ng last-minute tasks. Pero napansin niya na yung iba may sariling boundaries. Siya lang ang wala. Kaya isang meeting, nung tinanong siya kung pwede ba niyang i-take on yung isa pang task kahit overloaded na siya, sinabi niya ng mahinahon, "Kailangan ko muna itong pag-isipan." Yung buong meeting room tumahimik, hindi dahil bastos siya, hindi dahil pinahiya niya yung manager, kundi dahil ngayon lang nila narinig siya humawak ng sariling oras at doon nagbago ang pakikitungo nila sa kanya. Ang Stoic philosophy may paalala, ang hindi mo ipinaglalaban, mawawala sa'yo. Kasama na doon ang respeto. Kapag hindi mo inaangkin ang karapatan mo, magpahinga, magpasya, magsabi ng hindi pa kaya, o magsabi ng ito lang kaya ko ngayon, hindi ibibigay ng mundo yon ng kusa. At ito pa, may kilala ako, si Melo. Lagi siyang binibiro ng mga pinsan niya, yung mga biro na hindi na nakakatawa. Yung mga tipong tumatawa sila pero ikaw nauuntog na yung dignidad mo. Isang araw, sa reunion, habang tumatawa sila sa isang joke tungkol sa kanya, tumingin siya sa pinsan niya at sinabing, "Ayos ang biro, pero ayoko nung ganong klaseng biro sa akin." Nagulat lahat, pero bigla silang nag-shift, hindi na naulit. Sa psychology, ito ang boundary affirmation. Kapag sinabi mo ito ng kalma, hindi ka nagpapakita ng kahinaan, ipinapakita mong marunong kang rumespeto sa sarili mo. At sa Stoic belief, ito ang virtue of temperance, yung kaya mong ipahayag ang nararamdaman mo nang hindi natatangay ng emosyon. Isa pa, Naranasan mo na ba yung may taong parang inaagawan ka ng credit? Yung ikaw nag-isip, ikaw nagpuyat, tapos sa meeting parang sa ibang tao napunta ang papuri. Maraming tao nagbubuhat na lang ng balikat at tinatanggap yun. Pero minsan, kailangan mo ring sabihin ng mahinahon pero diretso, sa akin nagsimula ang idea na yan, hindi ito yabang. Ito ay pagprotekta sa totoo. At kapag narinig ng tao na kaya mong itayo ang sarili mong merito, mas nagiging careful sila sa pakikitungo sa'yo. Kasi alam nilang hindi ka takot magsabi ng totoo. Sa Stoic Principle of Justice, paulit-ulit ang paalala, huwag mong hayaang mawala ang kung ano ang sayo ng dahil lang sa takot magsalita. Ang takot na iyon, tinatanggalan ka ng dignity. Ang pagtindig mo, ibinabalik ang respeto. Ngayon, napansin mo ba na lahat ng linyang sinasabi natin dito, hindi sila galit, hindi sila demanding, hindi sila nangaaway? Pero bakit ganun? Malakas ang impact. Kasi ang totoong lakas ay hindi sigaw, hindi insulto, hindi pagsupalpal. Ang totoong lakas ay yung kaya mong magsabi ng kalma pero malinaw. At psychology proves this. People respect calm certainty more than loud aggression. May isa pang babae, si Trish. Lagi siyang nauutusan sa opisina kahit hindi naman dapat. Isang araw, habang nag-uusap sila ng coworker niya na parang ginagawa siyang assistant, sinabi niya yung isang simpleng linya na dapat sinasabi ng bawat taong inaabuso ang kabaitan. Alam ko ang limit ko. At doon, literal, nagiba ang mukha ng kausap niya. Biglang naging mas maingat, mas respectful, mas aware, kasi ngayon lang nila narinig ang linya mula sa kanya. Ganito tayo minsan, tahimik, mahiyain, mabait. Pero kapag natutunan mong magsalita ng simple, malinaw at may respeto, nag-iiba ang tingin nila sa'yo. Hindi ka biglang nagiging intimidating. Nagiging tao ka lang na hindi basta-basta. May mga situation pa na mas malalim. Halimbawa, kung may tao na sinasabi ang version nila ng kwento tungkol sa'yo, yung tipong parang sila ang bida at ikaw ang kontrabida, pwede mong sabihin, hindi yan ang side ko at gusto kong marinig mo ito ng diretsyo. Sa psychology, ito ang reclaiming the narrative. Hindi mo hinahayaan na iba ang mag-define kung sino ka. Sa Stoic perspective, ito ay pagharap sa katotohanan ng hindi tumatakbo. At kung may taong talagang lumalampas na sa boundaries mo, yung tipong umabot ka na sa emotional fatigue, pwede mong sabihin ang pinakamakapangyarihang linya ng lahat. Hanggang dito na lang ang kaya kong tanggapin. Hindi ito pang-aaway. Hindi ito pagsuko. Ito ang ultimate act of self-preservation. Mas mataas pa ito sa lakas.
After all these moments, mapapansin mo na nag-iiba ang dynamics sa buhay mo. Mas nagiging maingat ang tao sa tono nila kapag kausap ka. Mas nagiging considerate sila. Mas nagiging aware sila na tao kang may feelings, may oras, may priorities. Hindi dahil natakot sila, kundi dahil naalala nila na may halaga ka. At ito ang pinakamahalagang punto ko para sa'yo. Hindi mo kontrolado kung paano ka tatratuhin ng lahat. Pero kontrolado mo kung paano mo ipapakita ang halaga mo. Kapag ipinakita mo ang halaga mo sa sarili mo, pinapakita mo rin sa tao kung paano ka dapat ituring. Yan ang power ng salita. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Bago ka matulog ngayong gabi, gusto kong tanungin ka, kailan yung huling beses na pinrotektahan mo ang sarili mo gamit ang salita? Kailan yung huling beses na nagsabi ka ng sapat, ng hindi muna, ng may limit ako, ng importante rin ang ginagawa ko, ng ayoko ng biro na yan, ng eto ang side ko, ng hanggang dito na lang ang kaya kong tanggapin? Kung matagal na, o baka hindi pa, baka ito na ang sign na simulan mong gamitin ang boses mo, hindi para maging malakas, hindi para maging mataas, kundi para maging totoo. At habang tumatanda ka, napapansin mo na isang bagay lang ang tunay na nakakapagbigay ng direksyon sa buhay: clarity. Kapag malinaw ang boundaries mo, lumilinaw ang relasyon mo. Kapag malinaw ang words mo, lumilinaw ang respeto. At kapag malinaw ang identity mo, lumilinaw ang mundo. Minsan, ang problema hindi ang mundo. Ang problema, hindi mo pa nasisimulan magsalita. Kung naramdaman mong may tumama dito sa puso mo, kung may linya kang gustong subukan bukas sa totoong buhay, kung may parts dito na parang ikaw yung kinakausap, huwag mong hayaan matapos ang video na to nang wala kang ginagawa. Mag-subscribe ka. Hindi dahil kailangan ko ng numbers, hindi dahil kailangan ng channel ng vanity metrics, kundi dahil kung may isang content kang dapat sinusundan, yun yung content na nagbibigay sa'yo ng tools para igalang ang sarili mo, ayusin ang buhay mo, at maunawaan ang halaga mo. Kung may isa kang commitment ngayong araw, gawin mo itong simple lang. I-click mo yung subscribe. Kasi hindi mo alam, baka yung susunod na video ang magbago ng takbo ng isang buong chapter ng buhay mo. At kung handa ka sa growth, sa clarity, at sa mas matatag na version ng sarili mo, nandito lang ako. Hit subscribe. Let's grow together.